Saan ka pa lang pupuntas? Saan ka pa totoo? Hindi ka na magpapagod na maghanap Dahil ang puso ay bukas na bukas pa Sa'yo, alam mo yan Alam mo yan Iposede na ika'y mahindihan Kahit saan, kahit saan, kahit saan tayo dumaan ay. Wala ka na nga hanapin pa Dahil sa atin ang lahat Wala na nga hanapin pa Iba, iba, oh, buong, buong Buong ipipigil sa'yo ang luho mo Puso na Sa kanilang lahat Kaya di mo na kailangan ka Suyuri ng karagatan Para matapos na lang Kinahanap mong pag-ibig kaya kaya, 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 kaya kaya Sa akin na sumama pa Palagpa ko ang isip mo May so, wala ka May pa Wala na Sa'yo, yeah. alam mo yan Alam mo yan Impossible na ika'y mahindihan Kahit saan, kahit saan, kahit saan tayo dumaan hey. Wala ka na, pa. Na, sa lahat, wala na nga hanapin pang iba Dahil nasa atin ang lahat Wala nang nga pang iba yeah, yeah, Iba, yeah, yeah, Iba, yeah, yeah. Iba hey. Hey. Hindi na gusto nagmamayabang That's right Wala, wala ka nang nga man pang iba pa. Yes, alam mo yan yeah. Let's go! Ang swerte mo sa dinami dami ng babaeng dumaan sa buhay ko Ay ikaw pa at ikaw pa ang napili ko Bakit nga ba? Kasi piling ko kakaiba ka Straight to the point, ang sarap tikigan Nang mukha mo lalo na kung malapitan Two steps ang distance, di ko mapigilan Hayaan kang lumabas kahit sandali lang Akong bahala sa lahat, sagot kita Kahit ano pang gusto mo, susundin kita Hindi pong ikaw yung boss ko Hawa ko bago ka sumamba Yes, hindi tinigil para sa atin ang orasan Habang ikaw ay nasa akin Ikaw lamang at ako laban sa lahat Wala nang hahanapin pang iba Yan ang pamagas Saan ka pa ha? pupunta? Saan ka Hindi ka na magpapagod naman Halagayin ang puso Ay bukas na bukas para sa'yo yeah. Alam mo yan? Alam mo yan? Impossible na ikay mahindihan Kahit saan, kahit saan, kahit saan tayo dumaan hey. Sa atin ang lahat, wala nang ahahanapin pa Ang ikaw lang at ang musika na natin kailangan lang kung ano pa sinta so Kahit pa ano pa ang sabihin ng ita Laban sa pagmamahalan natin tayo na Talaga Ikaw hey, ang nasunod kung bakit hanggang ngayon ay Humihinga pa ako At sa mo na di na ko lalayo sa'yo Kimang daman tayo Huwag na bakit na natay

I'm not alone. You're had not